Welcome to the Premier Barangay. Ang Barangay San Isidro ay isa sa limang barangay ng Taytay Rizal. May kabuuang sukat na 440 hectares. Binubuo rin ng tinatayang 41,455 na populasyon batay sa 2020 census. Tinatawag ring Food Hub of Taytay ang Barangay San Isidro sa dami ng cafe at kainan dito. At dito rin ipinanganak ang pagkaing budbod na isa sa kilalang pagkain ng Taytay Rizal. Ang barangay rin ang unang smart barangay sa Taytay dahil sa innovation sa barangay management system, pati na rin ang paggamit ng teknolohiya sa edukasyon ng kabataan at mapabilis ang serbisyo ng barangay. Ilan rin sa talento pagdating sa kasuotan at kagandahan ay dito nakilala mula sa Barangay San Isidro. Tunay na pinagpala ang Barangay San Isidro dahil sila ay kinilala bilang Seal of Good Local Governance for Barangay Awardee, Drug Cleared Barangay since 2019, 3-time Best Barangay Anti-Drug Abuse Council, 4-time Model Functional Material Recovery Facility in Rizal, Best Barangay Ecological Garden, 5-time Municipal Lupon Tagapamayapa Incentives Award Grand Winner, at 2-time Provincial Lupon Tagapamayapa Incentives Awards First Runner-Up. Puso at dedikasyon ang pangako at isinasabuhay ng mga lingkod bayan na kasalukuyang nakaupo sa pagbibigay serbisyo para sa kanilang kabarangay. Pati ang bawat kabarangay na nagsasakripisyo para mapanatiling una ang barangay. Muli, ito ang Barangay San Isidro. Kaya, pwede, posible.